Siya ba to? Kuya, bakit ganun yung mini-message mo sa anak ko? Ha? Alam mo bang minor to? Ha? Alam mong minor to? Alam mo bang regular customer mo kami? Nabasa ko lahat ng messages mo. 13 anyos lang tong anak ko. Ha? Baka mo to. Bibidyoan ko yung tang-inang yan. Ha? Alam mo ba ilang taon ng anak ko? Ha? 13 anyos lang yung anak ko. Ano sinabi mo? Gusto mo makita yung ari ng anak ko? Ipapabarangay kita! Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Don't give me that fucking excuse! Nakita ko yung message mo sa anak ko! Tumatawag ka! Wala na yung kapatid mo sa bahay niyo? Ha? Tapos hinayaya mo, humarap ka! Humarap ka! Tanggalin mo yung face mask mo! Tanggalin mo yung face mask mo! Gago ka! Tangina mo ah! Tanggalin mo yung face mask mo! Tanggalin mo yung face mask mo! Kung magtatanggal na dito!
Ma'am,
Ha? Bakit niyayaya mo yan ako? 13 anyos lang yan sinabi mo nagkaka-crush ka! If you're fucking gay, keep it to yourself! Get someone with your same age! Hindi yung ganitong 13 anyos! Tangina, gusto mo ipatulfo kita? Ipapatulfo kita! Bastos! Ito, bastos tong bakla na to, oh. Regular customer kami. Nagme-message sa anak ko, nag-offer ka ng free delivery. Anong ginawa mo? Ha? Malicious messages ang binigay mo sa anak ko! And I don't give a fuck! Kung binabastos kita dito dahil bata yan! Walang kamuwang-muwang yung anak ko! You don't have the right to do that! Babalikan kita dito, ha? Yung may-ari ng bahay, I'll make sure you get fired! Tangina! Ano? If you cannot keep it to yourself, yung kabaklaan mo, huwag ka kumukuha ng mga teenager! Nag-aaral yung anak ko! Bastos ka! You're a fucking disgrace! Punyeta! Etong bakla na to, sir, hinaharas yung anak ko sa messages. Niyayaya niya. Ipapatulfo kita o kahit ipabarangay kita, babalik ako dito para sa may-ari ng kumpanya nyo. Tangina nyo, regular customer mo ako? Gaganyanin mo yung anak ko? Halika na, Damien. I-report kita.